Boses ng aso yun ah. Oh. Oh. Uy. Uy. Bro, may mga aso pala dito, bro. Ayan oh.
Bro, nagtaka ako bro ba? Bakit may aso dito?
Kaya nga. Ayan, aso. Aso talaga. Hinahanap namin yung mga tiyanak. Tapos, biglang aso yung narinig namin.
May kubo. May tahanan ng kubo.
Lakas ng boses ng aso, bro.
Ha? Yan mo.
Wow.
Bro. Nakita, pansin mo yun bro?
Saan?
Parang may tao dun sa una, sa ibabaw bro. Kita mo yun?
Ang sa taas?
No? Parang may dalang flashlight.
Baka mga ano bro, mga nahawaan bro.
Parang sila yung parang doon ang gagaling yung boses ng aso bro.
Kaya nga. Baka mga nahawaan yan bro.
Tao yun eh. Parang dalawang tao yata.
Mga tao nga sila bro, pero ano baka na
Doon galing oh.
anak. May iyak ng bata bro.
Ha?
May iyak ng bata. Ayan mga lodi no. Ang pakinggan nyo masyado mga lodi. May iyak ng ano ba, sana.
So may nakita kami doon na parang dalawang tao yata yun naka-flashlight. At sa kanila nanggaling. Doon nanggaling sa kanila yung boses ng aso na narinig namin. Siguro, ayun oh.
Ayan.
Aso.
Ayan sina ano. Yan.
Doong direksyon kaya tayo papunta bro. Para malaman natin kung sino yung mga taong yun.
Sige bro, puntahan natin.
So nandito yung dating bahay na in-explore namin mga explore. Marami-raming aswang din kami nahuli dito. Wakwak. So,
Wala nang nakatira dito bro.
check mo bro.
Opo.
Wala na. Naubusan na natin yung mga nakatira dito.
Walang tao bro.
Wala. Kasi yung iba na nahuli natin, pinauwi natin sa doon sa kanila.
Walang tao.
Ayan o. Ang tahimik ng paligid dito bro.
Napakatahimik na bro. So yan guys, no. Napakatahimik na rito ang bahay, kubo. Wala na talagang ano, tumitira dito kasi takot na sila. Kasi lagi silang ano, binabalik-balikan dito, pinupuntahan ng mga wakwak. Kaya ayun, nilinisan na nila yung bahay na yan. Tara. Nilinisan na.
Andyan pa rin naman pala yung ano, solar, pero kaso mahinang mahina ay yung ano, ilaw.
Yan oh, wala na talagang nakatira. Talagang iniwan na nila bro, no?
Oo.
Takot na silang balik-balikan ba? Lagi kasi silang binabalik-balikan dito guys ng ano, wakwak. Kaya iniwan na nila yung bahay na yan. Oh, tingnan nyo, wala talagang tao. Oh, madilim na. Oh. Wow.
Ayan. Bro, ayun bro.
Oh.
Nakita mo yun bro?
Ha?
May nagpa-flashlight talaga dun bro.
Saan?
Dun ba na, dun ba daw? Patayin mo yung flashlight mo para makita sa camera.
Oo nga, oh, tama no.
Oh, yun.
Oo, oh.
Lagi, oh, yan. Nakita mo yan?
Ayan oh, ayan oh, ayan oh.
No. Ayun oh.
Oh, ayan oh.
May tao dyan bro.
May tao talaga oh.
Oh, ayun oh, yung aso, aso siguro niya.
Meron talaga bro.
Ayan.
Oh. Diyan na, oh, diyan nagmula yung aso. So, yung taong yan, tapos malapit lang siya dito sa area na to, sa may bahay na nahulihan natin ng mga wakwak. Di kaya may connection yan dito bro? Di kaya wakwak din yan?
Siguro no?
O, kasi nandito din siya sa area, di ba?
Siguro bro.
Yung area na to dati eh, ano to? Laganap sila dito yung mga wakwak.
Oo nga bro no? Siguro no?
Ano lang, baka sakali lang. Eh, hindi naman tayo nag-aakusa sa kanya. Ano lang, kailangan pa rin natin mapuntahan siya para malaman natin.
Oo.
Oo, diyang direksyon tayo papunta bro.
Grabe. Tingnan nyo mga lodi oh.
Akyatin natin yan.
Yung bahay na yan, sila lang nakatira. Eh, siguro, lumipat. Lumipat siguro sila sa taas bro, para alam na nila kung sino ang magpunta sa kanila.
Ayan talaga oh.
Makita nila sa baba pa lang.
Ayan yung mata ng aso bro. Nakita ko ba bro?
Ha?
Mata ng aso.
Oo nga oh.
Ayan oh.
Yung mga lodi oh.
Ano lang tayo, lalapit tayo dyan bro. Pero wag lang tayong ano, pabigla-bigla bro.
Sige, sige.
Baka tambangan tayo at mapahamak pa tayo dyan. Pagdating natin doon bro, ano tayo, makikipag-usap tayo ng maayos bro. Yung kung baga hihingi tayo ng magandang ano ba, may mabuting asal ba.
Oo. Huwag tayong magpa-kumpiyansa bro.
Pero wag tayo magkumpiyansa, makipag-usap tayo ng maayos na babatiin natin na magandang gabi.
Oo.
Pwede bang
Oo.
makipag-usap sa inyo? Ano ba? Yung ganun ba? Para hindi sila magalit kung sakali mang, kung normal lang na tao. Maayos tayong makikipag-usap para swabe yung ano natin pagpunta.
Kaya nga.
Malay mo bro, baka hindi yan wakwak, normal na tao yan. Mabait yan, mabuting tao. Baka painumin pa tayo ng kape.
Siguro nga bro.
Pero wag lang tayong kumpiyansa bro, baka yung kape may mahawaan tayo na ano ba, magiging wakwak tayo.
May halo.
Pero hindi na yan tatala bro dahil may kargada
May langis ako bro.
naman tayo bro.
May langis ako bro.
Ayan oh. Oh, ayan. Parang hinihintay na lang nila na dumating tayo bro. Yung aso, ayan oh, yung mata ng aso nakatingin na sa atin.
Yan oh.
Ay, parang inaabangan na tayo. Pero
Hindi maklaro dito.
ayan yung aso.
Yan. Yan guys, no. Papanik kami sa bundok.
Ano, ayos, kakaya lang ba ano bro, akyatin?
Kaya bro.
Ayos lang.
Pag salubungin tayo ng wakwak,
Ayun yung mata, ano, mata ng aso.
takbo tayo pababa. <laughs> Oh.
Dito yung area yung may sinunog din. Ah, si Mang Kiting pala yung kasama ko. Ayan na, dito, nakasama ka rin dito bro, no?
Oh.
Dito yung area, may sinunog tayo ditong aswang, wakwak.
Dito. Dito na area yon.
Dito yun. Nagpunta din kami ni Mang Kiting dito araw. Meron na kaming, ay yun pala yung sinunog natin. Binalikan lang namin ba. Siniguro namin na sunog talaga.
Tapos anong naabutan niyo pagka umaga?
Wala na bro, abong-abo talaga bro. Tapos dinagdagan na namin ng damo para lalong maugdaw talaga.
Yung buto niya, pati buto no, ugdaw.
Ugdaw, abo talaga bro. Parang krinimit.
Yan ang bagay sa kanya.
Oh, ayun, dalawang napakaliwanag na mata ng aso. Dalawang aso. So sa tingin ko bahay siguro yan o ano yan. O, kailangan natin makalapit para malaman natin. Pakikipag-usap tayo. Sino yung nakatira dito sa bundok na to? May mga tanim pa siyang ano bro, balanghoy.
Balanghoy. Ba, nakakalason man tong balanghoy bro.
Hindi bro.
Ha?
Hindi yun totoo yung sinasabi nakakalason niya, nakakalanag. Dahil yan yung konsumo namin dati.
May ano, may
May ano pala, may mga tanim siyang mais dito.
tanim na mais. Kaya nga bro, no, yung mga tao dito nagsikap na magtanim.
Yan. Oo.
Tapos yung dito sa bundok, yung mga tao dito nagsikap na magtanim.
Bibiktimahin lang.
Tapos pag ibinta na doon sa kapatagan, binibili nila ng mura.
Mura. Kawawa yung mga magsasaka.
Baka walang puso yung bumibili ba?
Binibili na nila ng mura bro, tapos ibinibenta naman sa tindahan ng mahal.
Oh, mahal. Yun nga lang.
Mas malaki pa yung kita nila kaysa mismong magsasaka na nagpagod, nagpakahirap sa pagtanim.
Kawawa. Oh, tama yun. Kawawa, sobrang kawawa talaga yung mga magsasaka, mga lodi. Dito sa bundok nagpakahirap, pawis, dugo, luha at saka sipon. Nagsiabutan na.
Isama mo na rin yung ubo bro.
Oh, yung ubo.
<laughs>
Eh, hindi, sa totoo lang mga idol, no. Yung mga taong nandito nakatira sa bundok, talagang lumalaban ng parehas.
Oo.
Eh, yung mga tao sa patag, binibili nila yung mga produkto dito sa bundok, tapos mura.
Mura.
Eh, ang kaso lang, pag maibinta na nila, sobrang mahal. Nahirapan naman talaga yung mga taong nakatira sa bundok.
Mas malaki pa yung kita nila kaysa mismong nagtanim.
Oo nga, oo, totoo yun. Totoo yun.
Ano, mais, mais.
Di, nakaagaw pansin lang talaga yung mga tanim ng mais, oh. Oh, tingnan nyo, tanim ng mais dito sa bundok.
So, maraming tanim, may mga balanghoy din o kamuting kahoy.
Sino bang hindi mahirapan dyan magtanim na,
Sobrang napakabakilid.
oh, napakatirik ng bundok, tapos ganun-ganon na lang. Pag ibinta, pagbilihin nila, mura.
Ganon talaga bro.
Dito. Pag walang makain na bigas,
Mga negosyante kasi sila.
may mga balanghoy dito. Ayan, tingnan natin.
Kumikita sila ng labis kaysa dun sa naghirap.
Oo, totoo yun. Sabi talaga ba? Eh, sana yung mga nakaupo dyan,
Bro. Ayun o.
ayusin nyo naman yung pagbibili.
Nabulabog na yung mga aso bro. Sobrang ano na. Patayin na lang natin yung flashlight bro.
Sige bro.
Tapos huwag tayong magkamera para hindi sila magduda. Tapos makikipag-usap tayo ng maayos.
Sige bro, ganun na lang.
Ha? Pero pagkatapos natin kausapin bro, pakiusapan natin na pwede ba tayo mag-video, tapos ipaintindi natin kung bakit tayo nagbi-video.
Oo.
Kapag sinabi nilang oo, ayos lang, doon na tayo mag-video ha.
Kaya nga.
Pero habang palapit tayo, huwag tayo muna mag-video, baka kasi magalit. Hindi naman lahat ng tao.
Sanay sa video.
Oo, yung iba ayaw talaga may video dahil gusto nila ng hindi sila, ano sila ba, gusto nila ng privacy.
Oo. Oo. Sige, ganun na lang mga idol. Puntahan namin yung ano, puntahan namin yung
So lalapitan namin, pero makikipag-usap muna kami ng maayos.
mag-usap kami ng maayos. Tapos, bibiga lang talaga tayo.
Sige bro, tara bro, tara bro. Oo.